Kaloka, for today's video gagawa ako ng linupak. Ayan, sa Bicol Linupak. Ayan, meron ako ditong 7 pirasong saba. Ayan, at ito, may buko. Siyempre, hindi mawawala ang peanut pani. Ayan, at condense. Ayan. At mantikilya. Star margarine. Ayan mga kaloka. Gawa-gawa ako ng linupak. At ito na nga, nilagay ko na siya sa ito, sa malinis na, ayan, yung lagayan na malalim na ano, stainless. Dudurugin ko siya ng baso, di ba? Ayan, linupak para sa merienda. Ayan mga kaloka. Ayan, lalagyan natin ng margarine. Ayan mga kaloka. Habang mainit-init pa yung saging na saba. Ayan. Ayan. Diin lang diin ng diin. Pag na-crave ka talaga sa isang pagkain. Ayan. Sa isang pagkain na ganyan, no, kahit medyo mahirap-hirap. Ayan. Umiikot pa yung ano. At lagay na natin yung ano siya, yung mani para mahalo. Ayan. Ayan. Mamaya na tong ano, buko. Ayan. Itong condense later na to. Ayan. Magdadagdag lang na lang tayo ng konting mantikilya mamaya. Huwag naman masyadong marami. Ayan. Diba? O yan, lagyan na natin ng condense. Para masarap. Lagyan natin siya ng condense. Ayan. Huwag naman super dami kasi nakakaumay na rin. Ayan. Nasa dorog section na tayo mga kalok. Wala kasi kung malalim yung pinaglalagyan ng saging para yung ano siya, yung durugin siya. Nilalagyan ng ano yun. Parang ano, tawag dito. Yung nilalagyan para pag maggagawa ka ng linupak. Ayan. Kung gusto mong ma-relax, umupo ka lang. Pero kung gusto mo talaga namang pahirapan yung sarili mo, <laughs> ayan, mag-ano ka ng nilupak. Yung tipong wala kang ano, lagyan ng ano talaga yung pandurog. <laughs> Ayan, di ba? Ayan mga kaloka. Ayan. Ano kasi dito madilim. Ayan. Yan yung nilupak, di ba? Kunting ano lang. Ano pa? Durog. Mano-mano yan. <laughs> Kutsara na lang. Ay. Basta na-crave ka talaga sa pagkain, gagawin mo ang lahat. Magawa mo lang. Masunod mo lang yung gusto mo.
Ayan na, mga kaloka. Ayan ang aking homemade linupak. Ayan. Truly yours. <laughs> Char. Parang hindi pa masyadong durog. Carry na yan. Ayan. Thank you for watching.